Isang magandang hapon po muli sa inyong lahat, mga kaibigan ko. Ayan, umuulan na naman po dito sa amin. Katatapos ko lang pong maglaba, naka-dryer na po ako at uh, nagpapahinga lang po tayo ng konti at ako po ay magsasampay naman ng ating uh, nilabahan. Ayan, umuulan po. Talagang uh, kakaiba po ang panahon ngayon, ngunit salamat pa rin sa Panginoon dahil dito po sa Pilipinas ay hindi po natin nararanasan yung mga tornado, yung mga grabe na pagbaha na inaanod ang mga bahay, di po ba? Kung tayo po ay uh, aware sa mga nangyayari sa iba't ibang uh, panig ng mundo, ay talaga pong nakakatakot yung mga rumaragasang baha na tangay-tangay yung mga buong-buo na bahay, yung mga sasakyan, para mga laruan na nakalutang. At napakapalad pa rin po ng ating bansang Pilipinas dahil hindi po tayo nakakaranas ng ganon katinding dilubyo. Ano po, talagang salamat sa Panginoon dahil mahal na mahal niya po ang Pilipinas at mahal na mahal niya ang mga Pilipino. Bakit? Kasi dito po sa bansang Pilipinas ay ito po ang pinakamarami ng mga Kristiyano, na mga sumasamba sa Panginoong Hesus, kumikilala sa Panginoong Hesus, na mga Pilipino dito po sa part ng Asia. Ano po, talaga pong uh, pinagpala din po ang bansang Pilipinas kahit maliit. Pero gaya po ng Israel, naniniwala din po ako na ang bansang Pilipinas ang mag-iingat ay ang ating Panginoon. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, alam niyo po kung ating iisipin ang mga nangyayari sa ngayon ay talaga pong uh, nakakatakot kung titignan natin, ano po. Kung ating damhin ngayon ang nangyayari sa Israel o sa Gaza, paano yung mga tao na hindi naman sangkot sa ginawa ng mga Hamas na tinatawag, ano po, yung mga tao na walang uh, ambag sa kaguluhan o hindi gumawa ng uh, kaguluhan ay uh, nandoon po nadamay. At uh, talaga naman, alam niyo po, sa pinapanood ko kagabi, yung mga bata, talaga mga sanggol na talagang kinitla ng buhay, talagang grabe, kumbaga hindi gawa ng uh, normal na tao, kundi talagang gawa na ng demonyo ang uh, bagay na iyan. Talagang si Satanas na ang may kagagawan. Imagine, mga baby, papatayin. Ano ang kalaban-laban ng mga bagong silang ng mga sanggol, yung mga toddlers, yung mga kababaihan, ni-rape. Ay naku, Diyos ko Lord, talagang talamak na po ang uh, kapangyarihan ni Satanas. Talagang uh, pinapakita na ni Satanas kung gaano nakatindi ang kanyang kasamaan dito sa daigdig. Dahil nabasa din po natin doon sa Nakaraan po na binahagi ko sa inyo sa First John ba yun, na ang daigdig ay uh, balot o kubkob ng kapangyarihan ng dyablo. Kaya yan po ang nangyayari sa ngayon. Kaya bilang anak ng Diyos, mga kapatid, wala po tayong gagawin sa ngayon kundi ang manalangin, ipanalangin ang ating bansa, ipanalangin ang Israel, ipanalangin ang mga tao na talagang uh, sa ngayon ay uh, uh, dumadaan sa matinding uh, kaguluhan at talagang anytime ay pwedeng makitil ang kanilang mga buhay. Ano po, dahil giyera nga sa kanilang bansa. At uh, ang medyo po nakakaalarma ngayon ay meron pong mga bansa na talagang uh, nangingialam na o nakikidigma na against uh, Israel. Pero gaya po ng uh, pangako ng Panginoon na ating nababasa sa Biblia, sinabi niya na hinding-hindi niya pababayaan ang Israel kahit anuman ang mangyari, di po ba? Kaya kumbaga eh, talagang andoon ang pagkilos ng Diyos sa bansang Israel, ngunit hindi rin naman maiwasan na merong mapatay, merong mawalang buhay ng mga Israelita o kung anumang lahi ang naroon sa bansang Israel. Ang tanong nga minsan ay uh, kapag pinahintulutan ng Panginoon na giyera muna bago rapture, magkaroon daw muna ng uh, third, ano? Third World War, yan. Digmaan ng uh, pangdaigdig, buong daigdigan ang uh, digmaan, ano po. Uh, talagang pag inisip pa lang natin, sa liit ng ating bansa at sa kakaunti naman ng ating mga sandatahang lakas, ay parang uh, napakahina, ano po. Pero huwag po po tayong mag-alala kasi kahit tayo man po ay maliit na bansa, kung tayo naman po ay uh, kubkob ng kapangyarihan ng Panginoon at ang Diyos po ang siyang magtatanggol sa atin at mag-iingat sa ating bansa, ay hindi po natin kailangang uh, ipag-alala ang bagay na yan. Basta mamuhay lang po tayo ng normal sa panahong ito na wala pa po yung uh, giyera. Alam niyo po, nung kami mga bata pa, meron po mga matatanda. Nung araw talagang matatanda na sila at uh, nagkukwento, kunikwentuhan kami sa darating na mga panahon, ganito. Uh, sabi nila, yung kanilang mga ninuno ay nagsabi na yung mga bakal ay lilipad at nangyari nga ang eroplano ay lumilipad, ang mga bakal daw ay lulutang sa dagat at nangyari nga po, nagkaroon ng mga bakal na ang mga barko ay lumulutang sa lupa. So kumbaga yung mga propesiya ng mga matatanda nung araw ay nangyayari na, at lalo naman po ang propesiya ng Panginoon sa kanyang salita sa last revelation o sa pahayag.
ay nangyayari po sa kapanahonan ito. Kaya wake up, gising-gising po mga anak ng Diyos. Wala po tayong ibang gagawin kundi ang manalig sa Panginoon. At habang wala pa yung mga giyera na yan, habang wala pa ang mga dilubyo na yan, patuloy po tayong magbahagi ng salita ng Diyos upang sa ganoon, kung meron pa pong hindi nakakakilala sa ating Panginoong Hesukristo, kung meron pang hindi nakakapagsuko ng kanilang buhay sa ating Panginoong Hesus, ay uh, <clears throat> mabigyan pa po ng pagkakataon ng Panginoon na makapagsuko ng buhay. At wala pong ibang gagamitin ang Diyos kundi ang ating mga buhay, mga kapatid. Tayo na mga anak ng Diyos, hindi po natin kailangang maging pastor o maging leader dahil uh, uh, leader at mga pastor lamang ang magbabahagi ng uh, uh, salita ng Diyos. Hindi na po ganun sa panahong ito. Lahat po tayo ng mga attendees, lahat po tayo ng mga miyembro ng mga churches natin, the Full Gospel Churches, ay meron po tayong uh, kakayahan na magpahayag ng salita ng ating Panginoon. Ako po ay uh, lagi ko na lang uh, sinasabi na sino man ang nakakarinig ng aking uh, uh, video dito po sa aking uh, uh, channel o kahit man sa aking uh, Facebook account ay uh, basahin po natin yung John three sixteen. Yan. Yan po ang pinaka the best na, na salita ng Diyos para sa akin. Bakit? Kasi diyan pinadama, pinakita ng Diyos ang kanyang dakilang pag-ibig sa tao. Diyan din pinakita ng Panginoon yung kanyang kababaang loob, yung kaya niyang uh, uh, hubarin ang kanyang <clears throat> kapangyarihan bilang Diyos upang magkatawang tao para iligtas ang mga tao na nakubkob ng kasalanan. So kumbaga eh, grabe ang uh, kahalagahan ng uh, tao sa ating Panginoon. At tayo po yun, isa po tayo doon sa iniligtas ng Diyos na sa pamamagitan ng kanyang buhay, ng pag-alay ng kanyang buhay, tayo po ay naligtas. Kaya pag atin pong uh, nabasa na ang Panginoong Hesus ay pumarito sa mundong ito, ang Panginoon natin ay nagkatawang tao sa pamamagitan ni Hesukristo upang tayo ay iligtas. Itanggapin po natin yun, paniwalaan po natin yun, at meron pong kasunod doon. Magpatuloy po tayo sa tamang pamumuhay na kapag tinanggap na natin ang Panginoong Hesus, kapag niligtas na tayo ng Panginoong Hesus, ay magpatuloy tayo sa buhay na tama bilang mga Kristiyano, bilang mga anak ng Diyos, ay makita na talaga yung katuba, katunayan, katibayan at ebidensya ng ating pagiging anak ng Diyos. Ano po, lalo na sa kapanahunan ngayon, sa panahong ito na talagang uh, hindi po talaga natin alam kung anong oras darating ang ating Panginoon. Kasi walang nakakaalam kung uh, anong oras, kung kailan, anong araw. So, pwede po nating isipin na anytime, anytime.
Ah, sa anumang sandali, kahit man sa oras na ito habang nagsasalita ako, ay pwedeng dumating ang Panginoong Hesukristo kasi nga walang nakakaalam ng muli niyang pagbabalik. So ang kailangan lang natin ay laging maging handa. Maging handa po tayo palagi mga kapatid. Kahit anuman po ang sitwasyon ng buhay, kahit anuman po ang uh, pinagdadaanan natin, huwag po tayong mawalay sa Panginoon. At sa pamagitan po ng kanyang salita ay makakapanatili po tayo sa Panginoon na gamit ang ating pananampalataya o pananalig sa Kanya. Kaya <clears throat> hindi po ito ang panahon na tayo po ay magulumihanan, matakot, mangamba, o mag-alala kasi may giyera na. Baka mag, uh, uh, magkaroon na ng uh, Third uh, World War o baka matindi na ang kaguluhan, baka tagutom na, baka kung anong mga salot pa ang uh, dumating. Ay huwag po nating guluhin ang ating isipan mga kapatid. Alam niyo po, ang Panginoon lamang ang siyang nakakaalam kung ano ang nais niya at gusto niyang gawin sa sanlibutan. Ano, kaya habang wala pa ang mga bagay na yan, eh, huwag po nating istorbohin yung ating tahimik at payapa na isipan. Kundi i-enjoy po natin yung buhay gaya po ngayon, araw ng Huwebes. I-enjoy po natin yung uh, buhay natin sa araw na ito. Bakit? Kasi ang araw na ito ay isang biyaya ng Diyos sa buhay natin. No? Tsaka na lang po natin tignan yung panahon na kapag dumating na talaga ang digmaan, eh, di bahala na ang Panginoon sa buhay natin. Basta ang sinasabi ko lang, habang may oras pa, habang may panahon pa, na tayo ay makapagbahagi pa ng salita ng Diyos, gawin po natin ang bagay na ito kasi ito po ang nais ng Diyos. Habang nagdidigmaan yung mga bansa laban sa bansa, tayo po ay narito sa Pilipinas. Napakaganda po ng ginagawa ng Diyos sa Pilipinas. Payapa po ang Pilipinas. At narito po tayo dinala sa Pilipinas at binigyan ng lahi bilang mga Pilipino. At tayo po ay mga anak ng Diyos. Ano po? At uh, sa lahat ng kumikilala kay Kristo Jesus bilang Panginoon, Diyos at tagapagligtas, napakapalad po natin, napakapalad po natin mga kapatid. Kaya sige lang, tuloy lang ang buhay, huwag mag-alala, huwag mag-isip. Alam niyo po, sabi ko nga, hindi na ito ang panahon ng pangarap sa mundong ito, yung mga pangarap na kailangan pa nating makamit, kailangan pa nating uh, makamtan ang mga bagay-bagay na hindi pa natin nakamtan. Alam niyo po, uh, <clears throat> sabi ko nga nung nakaraang araw, kawawa, pa, kawawa naman ang mga ang mga Palestinian, ang mga Israelites na nilusob ng mga uh, tao na walang uh, puso, pinatay sila. Yung iba naman ay nag-evacuate, uh, wala pong nadala na kayamanan. Sabi po ng isang uh, tatay na aking napanood ay lost uh, everything. Sabi niya, um, may company, ano pa ba yon? Ang kanyang bahay, ang kanyang pera, lahat, ang mga material na kanyang naipon lahat ay wala. Sabing ganon. Ang naiwan lang sa amin ay ang aming mga sarili, ang buhay. Ngunit ang tanong ng tatay na yun, saan kami pupunta sa oras na ito na kahit isang kusing ay wala kaming hawak dahil sumabog ang aming uh, bahay at lahat ng kabuhayan namin na nandoon mismo sa bahay na yon ay wala. So, kita niyo po mga kaibigan, di ba? Ilang taon kaya yon inipon ng uh, isang Palestinian yung uh, sinasabi niya na company niya, bahay niya at mga ari-arian niya. Di po ba? So, sa isang iglap ay nawala. Kaya wag po tayo mag-ipon mga kapatid ng mga bagay dito sa lupa. Alam niyo po, ang ipunin natin dito sa lupa, yung uh, mga bagay na magaganda na makapagbigay ng karangalan sa dakilang pangalan ng ating Panginoon. At yung mga bagay na ito na ginagawa natin dito sa lupa, ayun naman ang nakatala sa isang aklat. Yan. Yun nga po ano, uh, dito sa lupa ay uh, binuksan ng Panginoon ang maraming aklat mula sa aklat ng Genesis hanggang sa aklat ng Revelation. Ano po, ang daming aklat na binuksan ang Panginoon. Ano yung mga aklat na yun? Yun ang mga nagturo sa atin ng mga tama at, mal- at uh, nagpaalala ng uh, uh, mali. Dito tayo dinala sa mga aklat na ito. Walang iba kundi ang mga uh, nakatala sa Biblia na mga aklat. Dito tayo hinubog ng Diyos sa kanyang salita. Kaya nga, nagiging malakas tayo at natuto tayo ng tama at nakakilala tayo sa Panginoon dahil sa napakaraming aklat na yan sa loob ng Biblia. Ano, marami binuksan ang Panginoon sa buhay natin. At doon sa panahon na isang aklat na lang ang bubuksan ng Diyos, doon na nakatala yung ating ginawa dito sa lupa na yun ay ating inipon doon sa langit o inipon ng Panginoon ang ating mga ginawa dito sa lupa na uh, mga bagay na makalangit. So, yun, ang ipunin natin dito sa uh, lupa, ang gawin natin dito ay uh, yung mga bagay na makalangit at ang Diyos ay nakikita, ang Diyos ay nalalaman kung anong uri ng uh, pamumuhay ang ating ginagawa dito sa lupa. So, yun ang ating ipunin. Hindi po masama yung uh, mga bagay, yung mga material na yan. Kailangan po yan ng tao, pero wag po nating ilagay yung puso natin sa mga material na yan, o kung meron man tayong mga material, ito po ang gamitin natin para maging pagpapala din po ang buhay natin para sa iba, upang sa ganon kapag nakita ng Diyos na tayo po ay nakakagawa ng mabuti dito sa lupa, ay itatala naman ng Diyos ito doon sa nag-iisang aklat na, sa nag-iisang libro na ng buhay na <clears throat> lahat po tayo ay nakatala doon kung ano ang ginawa natin dito sa lupa habang tayo ay naririto. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, huwag po nating isipin ang giyera, huwag po nating isipin ang, ang uh, mga bagay na makakapagbigay ng kagulumihanan sa ating uh, kaisipan. Ano po, kundi ipagpatuloy natin ang normal na buhay, magpatuloy po tayo sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, magpatuloy po tayo sa buhay bilang mga Kristiyano na iniligtas na ng Panginoon. Kapag ligtas na tayo, ligtas na talaga tayo at huwag na tayong uh, bumalik doon sa luma nating uh, buhay at lumang pagkatao. Patay na yun ang ating lumang uh, pagkatao. Inalis na tayo ng Panginoon doon at tayo ngayon ay bago na. Kaya nga po tayo ay mga born again Christian na dahil binago na po ng Panginoon ang ating mga pagkatao, ang ating puso at ang uri ng ating pamumuhay. So yun lang mga kaibigan. Uh, sa ngayon ay uh, patuloy po nating uh, basahin ang Biblia. Huwag po nating kaligtaan yung John three sixteen. Grabe po ano, yung pag-ibig ng Diyos. Eh, mula noon hanggang ngayon, ang pag-ibig ng Diyos ay patuloy po nating nararanasan. Kaya huwag po nating isipin na pinabayaan tayo ng Panginoon. Alam niyo po ang mga nangyayari ngayon sa Israel at sa mga kalaban ng Israel, lahat po yan ay kapahintulutan ng ating Diyos. Alam ng Diyos kung ano ang nangyayari sa oras na ito. Wala po tayong ibang gagawin kundi manalangin. Ipag-pray po natin ang Israel, ipag-pray po natin ang mga kababayan natin sa Israel at sa mga iba't ibang bansa na talagang malalayo sa kanilang uh, piling ng sa kanilang mga pamilya. Yan po ang ipag-pray natin at higit sa lahat, ipag-pray po natin ang ating mga pamilya, mga kaibigan, lahat na kakilala, mga kababayan na makakilala pa sa Panginoon, ang mga tao na hindi pa talaga nakakilala sa Panginoon, makapagbalik loob ang mga tao sa Diyos upang sa ganun, kapag bigla pong mag-rapture, lahat po tayo ay makakarating po doon po sa ipinangako ng Diyos sa kanyang kaharian, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. So, yun lang mga kaibigan ang nais ko pong uh, uh, i-share o ibahagi sa inyo para uh, maging kalmado lang po tayo, mag-pray lang po tayo at wag po mawala yung ating pananalig kay Kristo. Ano man ang sitwasyon ng buhay, manatili po yung ating pananampalataya sa Diyos. Tangan ng Diyos ang ating buhay, siya ang may-ari nito, kaya siya na ang bahala sa atin. Ano po? So hanggang dito na lang po mga kapatid ang aking uh, sharing time sa oras na ito. Ingatan po kayong lahat ng ating Panginoon. Pagpalain po ang bawat uh, hawakan ng ating mga kamay, ang lahat ng ating mga hanap buhay. Pagpalain ng Diyos ang ating mga pamilya, At gabayan po tayo lagi at ilayo niya po tayo <clears throat> sa kapahamakan. At uh, huwag po tayong mawala ng pag-asa dahil sa Panginoon ay hindi hindi po tayo mawawala ng pag-asa. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan ko, hanggang dito na lang po ang aking video ngayon. Ingatan po tayo at pagpalain lahat ng ating Panginoon. Amen.